Anong ganap sa mundo ng showbiz? Patuloy ang pagkalat ng mga balita na umano'y hiwalay na ang mag-asawa na sina Angel Locsin at Neil Arce. Ngayon ay mayroon na namang nadawit sa issue at ito ay ang ex-girlfriend ni Neil na si Maxene Magalona. Sa ilang video kasi na lumabas sa ilang social media platforms ay idinawit ang pangalan ni Maxene na nakarelasyon ni Neil noong twenty ten na tumagal ng isang taon at tatlong buwan. Matatandaan na nitong ikalabing apat ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput dalawa ay kinumpirma ni Maxene na hiwalay na siya sa kanyang asawa na si Rob Mananquil. Sa gitna naman ng pagkalat ng nasabing mga balita sa social media ay nagpost si Maxene ng ilan sa kanyang mga aktibidad. Sa parehong araw ay nagpost din si Angel ng kanilang larawan ni Neil. Kasunod ng pag-post niya ng video na ginugupitan niya ng buhok si Neil. Kwentong Barbero x Gupitan Moment. Caption nito sa kanyang verified Facebook account. Na marahil ang ibig sabihin ay kwentong barbero lang ang mga balitang hiwalay na sila ni Neil. Samantala, marami naman ang nagtatanong kung bago raw ba ang video dahil napansin ng mga netizen na iba ang itsura ni Angel. Dahil pumayat daw ito at baka dating footage pa daw ang post na yun ni Angel. Noong panahon pa ng lockdown. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang mag-asawa tungkol sa kumakalat na balita. Anong masasabi?